Hi.
Hello, good evening.
Good evening po.
Taga saan si Mamika?
Bicol area, sir.
Bicol. Atras, huwag kang mag-ano, ipagitna mo yung sarili mo. I want to see you. I want to see your beauty. Oy, huwag mo akong ginaganyan. Bakit? Namimiss mo yan? Yung bibig niya, oh. Uy. Ilan taon na ba si Nika? Si Mika?
Matanda na ako, pero pwede mo tawagin baby.
Uy! Kung kay kamay. Asan ka ngayon, Mika?
Nasa puso mo.
Uy, umayos ka, ah. Asan ka ngayon?
Ah, incoming, kaka-duty lang.
Kaka-duty lang sa
Sa station.
Papa November Papa ka ba? Yes or no?
No?
Station ng
Yung isang station, maliban sa, <laughs> pwede ring nurse station.
ano kasi? Ba't di pa kasi diretsuin? Anong station?
Nako, pag diniretso,
Anong station?
Apoy.
Ah, okay. Nasaan ka ngayon, Nika? Mika?
Kakarating ko lang sa station.
Saan nga lugar? Ang hirap talaga ng babae.
Bicol.
Yung babae kausap ba, no? Gigil ako ba?
Bicol area.
Ilan taon ka na, Mika?
That's the most awkward question that I encountered.
Wala kang magagawa, live ko to. Kapag hindi mo gusto yung tanong ko, willing kang bumaba. Authorize kang bumaba. Ilan taon ka na?
Sige, ba- bababa ako.
Ilan taon ka na? Ilan taon ka na? Hindi ako papayag na ako, ako yung imamanipulate mo. Hindi ka uubra sa akin.
Oh, na Oy, naka-live kita, guys.
Harapin mo ako. Anong ganun-ganon? Mali yung live na inakita mo, Mika.
Next question, please.
Bakit? Hindi ka ba proud sa sarili mo?
Super.
Hindi ka proud?
Ano, eighteen times two.
Mhm.
Single ka ba? Single mom?
Single mom.
Ilan na anak mo?
Isa.
Isa. Yeah. Ano bang hinahanap mo ngayong gabi?
Ano ba to? Wanted sweetheart? Jowa!
Kita mo? Ah! <laughs> Hindi mo ba nakikita yung pangalan dyan sa labas bago ka pumasok?
First time ko, sir, first time ko umakyat. First time ko mag-live.
Ibig sabihin na virgin ka.
fifteen years.
Ago. <laughs>
Yeah. <laughs>
Okay. So naghahanap ka ng kapartner. Bakit ayaw mo na ba sa mga katulad na ayaw mo na ba sa mga katulad natin?
Oo. Oh, wala naman, wala naman sa kanila.
Ayaw nila. Bakit?
Eh, hindi ko alam.
Hmm.
Matapang daw.
Tapang ba? Hmm. Sa una lang yung mga tapang-tapang na yan, iiyak din yan. Totoo, di ba? Yung tipong naturingan kang matapang pero umiiyak din pala. <clears throat> Ha?
Eh, yung sa inyo nga, matapang din pero umiyak, di ba?
Eh, hindi ko pinagkakait yun. Nasa iyo yun kung ikaw ipagkait mo yan. Hindi naman ako ano eh, hindi naman ako hipokrito para sabihin ko na kami, hindi kami umiyak. Ang tunay na lalaki, marunong umiyak.
Oo.
Kapag hindi ka marunong umiyak, ibig sabihin, immortal ka.
Akala ko pag walang loan, immortal.
Hmm, ah, may loan ka ba? Ibig sabihin, <laughs> hindi ka immortal. <laughs> May loan ka rin. Okay. Sana ba yung hinahanap mo ngayon, gabi, Mika?
Tingnan natin.
Parang abnormal kausap to yun, no? Guys, pwede ba mag-ano dito? Ano hinahanap mo? Tignan natin. Ano nga?
Ano, ah, yung malinis yung payslip.
Paano kung hindi naman nasa gobyerno yung ano? Kailangan may payslip, ganun. Ang tindi mo naman.
Eh di maghanap ka na sa gobyerno. Problema ba yun?
Ikaw ba? Malinis ba payslip mo?
Oo.
Talaga ba?
Wala nang laman. Malinis.
Hmm, malinis kasi puro London, no? Lon dito, London.
Oo, wala nang...
Kaya ka naghahanap ng malinis na payslip kasi sa'yo hindi na malinis, napuno na.
No! Hindi ah. May negosyo ako. Kaya ko magbayad.
Ano negosyo mo? Ano negosyo mo?
Secret.
Hmm, puro secret ito. Baba ko kaya to.
Nego- negosyo mo, dapat i-promote mo yan. Marami tayong kababayan na kababayan mo dito. Oh. Marami tayong viewers na kababayan mo. Ano ba negosyo mo?
Wag na muna. Siyempre, ano ko eh, bombero ako.
Oh, tapos, akala ko negosyo mo, apoy.
Patubigan.
Kalayo. <laughs> Siyempre, bombero ko eh. Siyempre, negosyo ko, apoy. Ganun.
<laughs>
<clears throat> Mahilig ako maglaro, maglaro ng apoy eh.
Hindi naman. Mahilig pumatay ng apoy.
Hindi ba? Ah, pumatay. Pagkatapos laruin.
Yeah. Eh, nahiya na ako. Ngayon lang ako <laughs> nag-live. Ano ba yan?
Si Mika ba kasal? Kasal ka ba, Mika?
Hindi po.
Ay, good to know.
Annulled.
Uy! Tindi mo ah, anal. Mm, yan. Sa mga babaeng nasasaktan at umiyak, mm, mag-asawa ng maaga pa more.
Hindi. Nakaplano talaga yon. Three years lang ako mag-aasawa, tapos nagpa-annulled na ako.
Na?
So, college na yung anak ko.
Ay, ganon. Delikado yan. Imbis na ikaw ligawan, baka mapunta sa anak mo mo. <laughs>
<laughs>
Baliktad ba? thirty-six ka na ngayon? three six, four six.
Grabe siya.
Hindi kasi college na anak mo. Ilan taon na ba anak mo?
Ka-college na siya.
Ilan taon nga? Nanghirap ako kasi sa babae, guys.
sixteen.
Ah, sixteen. Ibig sabihin, nagkaanak ka mga mga dese.
Ala, landi.
Dese, ganon.
Nurse na. <laughs> Nurse na ako nung nag-asawa ako eh.
Hmm. Ah, nurse ka. Mahilig kayong paturok-turok.
<laughs> Oo.
Ha? Nurse, iturok mo.
Yung may side drip, mayroong main line.
Eh, iturok, iturok, paturok, paturok eh. <laughs>
Ito, turok ito, ito.
So, i-try natin. Tignan natin to si Kuan. Kung malinis ba ka yung kanyang facelift.
<clears throat>
Ilang, ilang taon ka na bang single, Mika?
fifteen.
fifteen years ka nang single? Oh my God. Hindi kaya napudpod na yung kuko mo?
<laughs> Okay pa naman siya.
<laughs> Gamit na gamit eh, no? <laughs>
Kaya niya pang mangalmot.
Okay.
Ang problema, walang kinakalmot eh. Maliban sa sarili.
Okay lang yun. Meron naman akong pusa.
Kilala mo ba si Dali tsaka si Maria?
Yes?
Kilala mo?
Yes?
Si Maria Palad tsaka si Daliri. <laughs> Oh my God! Oh my goodness! Ay, nako, nagkaubusan na ng lalaki guys. Paano ba yan?
Di, okay lang. Okay lang. Hayaan mo sila.
Diyan, dyan. Magandang gabi.
Yes po, magandang gabi din.
Open cam. Tagal, sir. Matagal. Mabilis ako labasan. Ah. Matagal ka gumalaw. Ma- mahina ang galawan. Ah. Yung asawa mo nakapagbihis na, nakapatay na ng apoy. Ikaw, nagigising ka pa lang? Mabagal. Hindi kayo pwede pabagal-bagal dito. Sunugin kayo nito. Mm-mm. So may balak ka pang mag-asawa, Mika?
Wala.
So inoto mo ako dito, ganun.
Hindi. Sabi mo, sweetheart.
Oh. Pero wala kang balak mag-asawa. Ano palang, ano?
Wala namang usapang asawa.
Oh, ano, ano, ano pala yon?
Dapat meron siya, pag kung, kung gusto niya from sweetheart, tapos mag-proceed siya na mag-aasawa, meron siyang annulment fund.
Tusok-tusok lang?
Kasi ako gumastos ng annulment, ang mahal kaya.
Anong annulment fund? Kailangan ambagan ka sa pagpapa-annul mo?
Hindi, dapat may savings na kami sa kasal. May savings din kami para sa annulment fund. Para kung ano mang mangyari, meron na.
Uy, ang tindi mo ah. Isa kang alamat.
Yun yun!
Ang tindi mo. Buti hindi ako yung nakasagupa mo.
Dapat mayroong ano, mayroong, mayroong kami broken-hearted policy, broken-hearted contract, ganon.
Kapag ako nakasagupa mo, Mika, kalimutan mo yung mga anald-anald na yan ba? Oh.
Kung sino yung unang nagloko, merong penalty.
Naku, parang kailangan nang ipasok to sa ano ah. Diyos ko. Nag-neuro ka ba, Mika?
Practical na ngayon, hindi na pwedeng nadadaan-daan na dyan kasi yung pag ang babae once napasukan yan, automatic kahit anong pangiambag niyan, lugi yan.
Hindi, hindi, hindi normal yung pag-iisip mo, ah, Mika. Normal. Consistent naman yung neuro natin ah.
<laughs> Pumasa naman.
Bakit? Bakit ganyan yung sinasabi mo?
Bakit ka pala napadaan sa live ni two point zero?
Ano po, matagal na ako, sir. Ah, ano lang, nagla-like heart lang, ganyan. Tapos nanonood.
Mm, okay. Ma'am, baka ano, baka ano lang, baka, baka bago, bago lang ako sa serbisyo, ma'am, eh. Baka junior mo lang ako. Virgin pa kasi ako.
Maganda yan, masikip-sikip pa.
Ang tanong, masikip pa ba yan?
Naman!
Wow.
Hindi ko nga alam kung uh, nagsara na.
Baka pag, baka pag, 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 uh, pag check ko niyan, sisisid na ako dyan.
Kailan?
Alalalalalalalala. Uy.
Pwede natin i-schedule. Saglit. Kunin ko yung ano.
Hala guys.
Schedule natin, sir.
Kung papayagan ko kaya guys na magpa-schedule ako, may magpa-schedule kaya?
Oo, i-schedule tayo, sir. Kasi maganda yung naka-schedule lahat.
Wala akong pang-annulment fund, ma'am.
Ano gusto mo dito ka sa weekly plan? Sa weekly ka ba, sir?
Wala, ang tindi nito.
Mag-schedule. Ano, ngayong week ba, sir? Kasi October ngayon. Ah, anong petsa ba? Oh, loaded na yung ano ko. twenty-eight hanggang thirty-one.
Ganyan talaga. Ganyan talaga guys kasi ganyan talaga kasi guys kasi fifty, fifty, ganyan talaga guys, pasensya na kayo, fifteen years na eh.
September, November na, sir. October na pala, sir.
Naipon yan guys, Diyos ko, baka lugaw na yan. Ano height ni Mamika? Ay, kita na.
Sakto lang nakapasok sa bureau.
Naiinis na ako dito guys. Ibaba ko na talaga to ba? Ano height mo?
nine two.
nine two?
nine two sa five.
Di na ako magtaka, ma'am. Bakit nagpa-anal yung kasama mo sa'yo? <laughs> Ang hirap mapakisama. <laughs> Si Mami, guys, yung kapatid ni Shelane. Yung, yung gasol. <laughs>
Ano? Hindi ah.
May gasol.
Hindi lang naman, Shilane.
So in short, napapa So in short, nakuha yung attention mo ng live ni two point zero. Naaliw ka ba sa live na to?
Opo. Oo, oh, masaya.
Mm.
Tapos natutuwa ako, iba't ibang experience ng mga single.
Mm. Minsan ba nababasa ka rin?
Madalas. Lalo may Lalo na pag may responde, di ba?
Ah, sa live, hindi ka nababasa. <laughs>
Depende.
Oh my God.
Pag medyo nagkaka, nakatutok, yun, nababasa ako.
Sa kanya galing, hindi sa akin yung guys, ah.
Yung ano, yung, yung boss.
Oh. Ayun oh.
O wala atang aakyat, sir. Baba na ako.
Kalma ka lang. Isa na lang. Hindi ako titigil hanggat hindi nabiyak yung mga banga mo.
Yes, Hagedorn.
Hagidom. Wala signal.
Hello po, good evening.
Yes, Hagedorn.
Oy, kalma ka lang, Mika. Atat ka. Open ka, my idol. Yan. Taga saan si Hagidom? Hagedorn.
Laguna po,
Ilang taon na po kayo?
fifty-five.
fifty-five. Oh. Nika, magre-retire na. Malinis to siguro. Pension. Oh, sobra-sobra pa ang binigay sa'yo.
Anong agency po? <laughs>
Agency.
Ano trabaho ba ni Sir Hagedorn?
Ah, government employee ako.
Oy, go. Nako, may pension to. Ano, Mika? Solve na. O ano?
Good evening, sir. Nice meeting you po.
Nice meeting you.
Okay. Si Sir Hagedorn ba na naghahanap ng kapartner? Kaso mag-ingat ka dito, sir. Mahilig to sa apoy. 'Di ba? Yung apoy, sir, kapag natapos na yung sunog, nawawala. Baka pagkatapos ng live na to, mag- mawawala din yan.
Oo.
Hmm.
Bakit? Sobra ba ang apoy? Madaling patayin?
Depende. Sabi nga nila, there is a... Tawag dito?
Sige, kaya mo yan. Kaya mo yan, host.
<laughs>
There is a three kinds of elements para mabuo yung isang apoy. Ano ba yan? Explain mo nga, Mika.
Love,
Ano?
love,
Heat?
Nag-isip din siya. Ox.
patience, and finance.
Ano ba tawag sa patience sa apoy?
Oh, ano ba?
Tik na yan. <laughs>
Ano ka po iba tinutukoy mo?
Ano ba yung apoy ang alam mo?
Depende sa classification, sir.
Doon tayo sa basic.
Bakit? Ano bang, ano bang gusto mong classification?
La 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 na nagkasubukan na.
What, what, what? <laughs> Hindi nga
Sir,
Ako,
natakot sa
Sir, Sir
single ako.
nagkasubuan talaga.
Hagedorn.
Ah, balo ako, balo. Balo pala.
Balo, ilan na po anak nyo?
Dalawa.
Dalawa. Ayan. Naghahanap ka rin ba ng kapareha sa buhay? Kapartner?
Oo naman, siyempre naman. Wala na nga kapat.
So, pasok ba sa standard mo si Mamika?
Da- di ba ako dapat tanungin?
Hindi, tatanungin ko muna siya. Kalma ka lang.
<laughs> May karapatan naman ako, di ba?
Hindi, ikaw pa rin na magdesisyon. Kalma ka lang. Nangunguna ka eh. Bilis mo namang labasan, Mika. Kalma lang ba? Mag-uumpisa pa lang tayo.
Oo,
Sir, interesado ka ba kay Mamika?
oo naman. Basta ganyan kaganda, oh, pwede.
Mm. Pero sir, gasol yan.
Ah, gusto
May, may palito naman ako para magkiskis, para mag-apoy yan. Oh.
Oh. Mika, pasok ba sa'yo?
yung, yung,
Okay lang ba sa'yo si Sir Hagedorn?
hindi na siya makasagot, sir. Mika left the earth.
Anong hindi makasagot?
Panila nga sagot ko, hindi pa makasagot.
Clone niya po ito.
Ano, Mika?
Clone niya po ito.
Anong clone niya?
Ang clone ito ni Mika.
Sabi ko, okay lang ba sa'yo si Sir Hagedorn?
Hindi po.
Bakit?
Ah, single, single.
Single naman siya.
Mas bata sa akin.
O kita mo? Ang kaninang sinabi mo, malinis lang ang payslip. Sira ulo ka talaga, Mika, you know? Magulo ka kausap. Ngayon, kailangan bata naman.
Ah,
So, ibig sabihin, ini-small mo si Sir Hagedorn.
hindi naman. Salute nga ako kay sir kasi yung mga nagtatrabaho sa government, syempre, ano, hindi lang naman government, both pri- ah, private and public, mga dedicated sila.
Bub- Sabi ko sa'yo, Sir Hagedorn, hindi na lalaki. Ngayon yung mambobola, babae na.
Especially kay Sir Hagedorn sa length ng ano niya sa government. Grabe na yung serbisyo niya, di ba?
Yung,
So, salute ako dun.
yung electric fan, pakipatay.
I respect.
Ang ingay.
Mag-aircon na po ako. <laughs>
Ilan, ilan taon na ba si Mika?
thirty-six.
Ah, mas gusto niya mas bata sa kanya para maraming nagagawa. Ganun ba?
Hindi naman, sir.
<laughs> Wala ka, yan na, parang
Kasi kung, kung tatanungin mo ko, hindi naman, ah, kung mas bata yung hinahanap mo, ah, hindi, ang gusto mo, hindi yung panghabang buhay. Siguro ang gusto mo, yung pang panandalian lang.
wala ka, Mika. Ayun na, seryoso niya, oh.
Di ba?
Wala ka.
Tama ba ako doon? Kasi kung,
Iiyak na ako. Iiyak na ako, tutoy.
ba't ka naman umiyak? Nagpapaliwanag lang ako. Kasi ako, kahit ako'y ganito, ganito pa rin ako.
Opo. Eh kasi, kasi 'di ba, dito at least na-maintain yung respect, andun yung truthfulness, honest lang din.
Mhm.
At saka sir, sa tupak ng ulo ko, hindi niyo ako magugustuhan, promise.
Aba, yon na hindi naman nakukuha yun sa isang anuan lang, sa isang tinginan lang, o sa isang pagsasama. Yan nakukuha sa mahabang...
At saka, ayaw, ayaw ko nung sabi niyo kanina na maganda naman. Ayaw ko po ng yung ganda ko yung tinitingnan.
Gusto mo yung parang gasol naman? Ano?
Kasi hindi naman sinasabi mong, bas, basta sinabi kong maganda, maganda yung personal.